It's pulo time! Today is July 17, Thursday, alas mag 12:30 na ng tanghali. So, samahan niyo kaming mamulot ng mga itlog. Ayan, namulot ako kaninang alas 10. So, hindi na ganun kadami yung mapupulot natin ngayon. Pero, okay lang. Tingnan natin kung ilan yung madadagdag. Ayan, ito marami-rami dito. Tapos bukas, July 18, may program sa school ng mga anak namin. Nutrition Month kasi ngayon, July. So, pinagdadala sila ng mga gulay, prutas, mga nutritious food. Ayan, ang dadalhin namin, syempre, itlog. Lalayo pa ba kami? Doon na kami sa available sa amin, syempre. Ayan. Hindi ko pa alam kung ilan yung dadalhin kong itlog, pero check ko kung ilan yung available na meron ako. Tapos, kagabi, sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Pero ngayon naman, sobrang init. Kaya nakaka-worry kasi baka magkasakit yung mga manok doon sa pabago-bagong weather. Hopefully, hindi naman. Hopefully, hindi. Kaya madami-dami dito. Okay.